Sa nakalipas na ilang taon, ang three-point shooting ay naging malaking issue para sa Los Angeles Lakers. Pero sa kanilang mga pre-season game, mukhang tapos na ang mga araw na kulang sila sa outside shooting. Gusto na nga ni head coach Darvin Ham na maging integral part na ng kanilang opensa ang pag-shoot sa tres. Sa dalawang laro sa pre-season, si Anthony Davis ay nakakuha ng pinagsamang 3 of 6 from downtown sa limitadong minuto. Sinabi ni Coach Ham pagkatapos ng practice noong Martes na gusto niyang mag-shoot ang superstar big man ng mga long-range bombs ngayong season. "I want him if he can. I know he won't do it, but maybe he'll shock me, but I've requested to see 6 3-point attempts a game. 3 per half at least. I wouldn't put that on him if I didn't think he was capable." Kung mapupunta man ang Lakers sa top 10 ng NBA sa 3-point accuracy ngayong season, ito ay lubos na magpapalakas ng kanilang tsansa na manalo ng isa pang World Championship. Ang problema nga lang eh si Davis ay currently nagsushot ng nasa 25.7% sa tres, isang masaklap na shooting percentage. Sa kabilang balita naman, pinagsama-sama ng ESPN ang yearly ranking nito ng top 100 NBA players. Ang listahan nila na ito ay napagmumulan ng maraming debate, ngunit sa taong ito, ang fans ng Los Angeles Lakers ay mukhang matutuwa na makita ang isa sa pinakamahalagang player nila sa team ay maganda ang nakuhang rank. Ito ang sabi ng article ng ESPN patungkol kay Reaves. "USA Basketball did not medal in the World Cup over the summer, but Reaves showed how he thrives in an iron sharpens iron environment. Reaves was team's second leading scorer while ranking third in assists." Si Austin Reaves, ang undrafted guard na ang stock ay mabilis na tumataas sa nakalipas na 12 months or so, ay pumasok sa number 66. Sa katunayan, isinulat ng ESPN na maaari siyang pumasok sa mas mataas na posisyon sa listahang ito next year. Kung naniniwala ang Laker fans na ang number 66 ay masyadong mababa para kay Reaves, kailangan din isipin na mas mataas pa siya sa listahan kaysa kay OG Anunoby, Michael Porter Jr., RJ Barrett, Chris Paul at Tyler Herro. Okay nga ba si Austin Reaves sa rank 66 ng ESPN? Paano naman si Anthony Davis? Okay lang ba ang 6 attempts sa tres kada laro para sa kanya? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.